Ayan, for today's video, meron tayong project na main door. Hindi to main door, dressing door lang to sa dressing room ng ating client. Ayan, kasi sobrang bengkong na masyado to. Ayan. Kalaki na ng kibal niya. Papatungan ko lang yan, o pipress ko lang siya ng buhangin. Papatungan ko lang siya ng buhangin para pumantay siya. Nilalagyan ko siya ng kalso sa gitna, tsaka ko siya pabibigatan sa dalawang dulo. Sabi ko na nga rin itong pinaka, pero dito iikot yung ating pinaka project talaga. Ito nga pinaka sliding door niya. Dito sa itong stair nila, sa ilalim ng hagdan nila, ito yung nakalagay. Papansin nyo nga rito na talaga napakahirap niyang buksan. Sobrang sikip nga kasi wala siyang roller sa ilalim. Tsaka talagang, ayan, ito, wala rin siyang pintura dito sa likod, mapapansin nyo. Ayan, siguro nung kinabit to, kinabit muna tsaka siya pininturahan o binarnisan. Kaya talaga totally wala siyang ano sa ilalim o sa likod. Ayan, hirap din siyang buksan. Kaya gagamit ako dito ng maliit na bareta cabra, tinatawag-tawagin. Ayan, maliit lang siya. Para matanggal ko yung mga pako. Ayan, tapos hugutin ko kasi yan. Dahil ang pagkakagawa kasi dito sa pinakapinto na to, eh, hindi siya natatanggal. Dapat kasi ang sliding door na ganyan, iaangat mo siya. Tsaka para maiangat mo na yung pinakailalim, eh, hindi siya ganun. Talagang fix siya na hindi natatanggal yung sliding niya. Ganun yung tsura yung pinakagawa niya rito. Yan, sobrang sikip na. Yan, tapos yung pinakadulo. At tanggal ko na nga rin tong handle. So, start ako dito magmasilya ng body filler dito sa pinaka-roller niya, yung groove ng kanal ng ating lalagyan ng roller para kasi hindi pa siya pantay. Yan, lalagyan ko muna siya ng body filler para pumantay man lang siya ng konti. Kasi lalagyan ko dito ng pinaka-railings niya. Yung blender ko na nga rin siya para pumantay siya. Kinrobound ko rin dito yung up and down niya para medyo committed ng konti. 3/4 kasi yan eh. Ayan, kung papansin nyo. Yan, binawasan ko siya ng 1/8. Ayan. Taas baba, binawasan ko siya ng tig 1/8. Para medyo limit ng konti. Para hindi sumasabit sa kanyang groove. Saka, ito, ayan, kung mapapansin nyo, nilagyan ko na siya ng tanda para sa ating lalagyan na gulong. Ayan, gulong lang na nalagay ko dito is yung maliit lang. Ayan.
Minasilyahan ko na rin dito yung pinaka-backing ng ating door. Kahit hindi ito nakikita, eh, minabuti ko pa rin na minasilyahan ko itong likod. Para kahit paano, eh, mahaspehan ko rin to or mabarnisan din natin. Siyempre, kailangan punasan muna natin to o kailangan linisin muna natin mabuti to bago tayo mag masilya. Tapos natuyo na yung ating body filler. Ayan, kinabukasan na nga. Kasi ginabi na kami nang galing kami doon sa may-ari na to. Nung gabi na nga na yun. At tinira ko na rin siya o ginawa ko na rin siya at ginabi na nga ako. Kaya pinatak ko na rin siya ng ating masilya. Kinaumagahan, ito naman ang lalagyan natin ng masilya. Itong pinaka kanyang frame. Kailangan maliha din natin itong mabuti para kumapit yung ating ilalagay dito ng masilya. Ayan. Pati itong railings na minasilya natin kagabi ng body filler, lilihain ko na rin to. Para matanggal lang yung bukol-bukol nun, kaya ako siya nilagyan ng body filler. And i-actual ko nga muna yung ating roller. Kaya papansin nyo, medyo madali na siyang i-slide. Ayan. Wala pa siyang railings. Meron may gulong na yan. Ayan, katapos yun. Hindi katulad kahapon talaga. Nung pagdating talaga hindi namin mabuksan talaga mabuti. Ito, nagpalit din ako dito ng handle niya. Flush handle yung ilalagay ko kasi yung nakalagay dating handle dito, yung hindi siya lumulusot sa isang pinto. Kaya pinalitan ko na rin siya ng aluminum flush handle para totally sagad na sagad yung bukas niya. Ayan, kung mapapansin nyo talaga itsura ng pinakakahoy niya, talaga namang hindi magkaaya-aya o hindi ko nagkukusandahan dahil gawa nga na renovate lang din halos to. Ayan. Binatakan ko na rin siya ng Plasolax nga. Itong pinaka ating pinaka door. Pero dapat pala, pinrimer ko muna siya ng epoxy. Kaso hindi ko na lang siya pinrimer ng epoxy primer. Dinirect ko na nga lang ito masilyahan. Ginawa ko lang ito ng mga tatlong patong para medyo kumapal siya ng konti.
After ulit ng another day, natuyo na naman siya. Ito naman tayo sa pag-ating pagsasander. Yan, para pumantay lahat ng mga bako-bako kasi nung ating ginawa ito, wala siyang masilya. Direct lang siya na varnish lang siyang direct. Hindi na siya minasilyahan. Dinirect siyang barnisan. Kaya pati yung likod na to, wala man lang varnish. Wala man lang siyang kahit ano. Kaya open na talagang plain yung kanyang likod. Kaya kung napansin nyo yung unang video natin dito, eh, talaga namang wala man lang siya kahit anong kulay. Kaya dito talaga namang gagawin ko lahat dito para medyo kahit paano gumanda to. Yan, punasan lang natin mabuti bago tayo mag-primer. Kaya gagamitin ko nga rito nga pang-primer, itong epoxy primer ng Buildrite. Ayan. Epoxy primer white. Ito yung kanyang catalyst. Lagyan ko din siya ng konting thinner. Mga kalahating litro siguro to. Ito yung ating ipa-primer. Ayan. At sa pag-primer ko nga, kung mapansin nyo nga dyan, kumulubot siya. Ayan. Ayan. Kumulubot siya. Ayan, nag-react yung Plasolax dito sa ating primer o epoxy primer. Ayan. Kumulubot siya. Pero sa part ng varnish na walang ano, masilya, wala siyang kulubot. Ayan. Pero dito sa may maninipis na masilya, ayan, nag-react siya. Ayun na naman napansin ko dito. Kaya lilihain ko na naman to. Ayan, lihain ulit natin. Ayan, ulit-ulit talaga trabaho pagka hindi tayo ganun sa galing sa ating pagka pipintura. Kaya naisipan ko rito na i-primer ulit ng latex white. Ayan, latex white lang yan. Ayan. Kasi ang latex white eh, hindi siya ganun katapang. Medyo matapang kasi kapag epoxy dahil sa thinner pa lang niya, yun kung minsan yung thinner natin, yun nagpapakulo sa ating trabaho. Kaya rito, pinrimer ko ulit siya. Kasi sa pagkakataon, water base yung ginamit ko. Ayan. Water base yung ginamit ko dito sa ating primer. Ayan.
Tsaka ko siya mamasilyahan ulit. Kasi yung ating water-based primer ay medyo pangit yung daan ng ating brush, nakikita pa siya. Kaya gagawin ko nga rito mamasilyahan ko ulit siya ng panibago. Dito, water-based lang din ulit yung ginamit ko. O yung putty na ginamit ko para compatible siya dun sa flat latex. Pagka natuyo to, tsaka ko lang siya ulit sanderin. Ayan, papansin nyo, sander ulit natin para pumantay siya. Yung kasi nga flat latex na ginamit ko rito bilang pang primer, gumuguhit yung ano niya, yung kanyang daan ng kanyang paintbrush. Kaya minaigi ko na imasilya ulit siya para pumatag ulit siya. Ayan. After na tong matuyo ng ating ayan, masilya, sander, then primer ko na ulit siya. Ayan. Primer ko na siya dito ng epoxy white. Ayan. Pag na-primer ko na siya epoxy white, acrylic naman, lalagyan sa kanya acrylic naman na white. Ayan, bilang base ng ating panghaspihan doon. Ayan. At dito, lagyan ko na nga siya ng pinaka railings niya. Ang ginamit ko nga lang dito ay yung pinaka cladding. Cladding yung ginamit ko dito, tsaka ko siya binarinahan para hindi siya matanggal. Ayan. Ito yung gagamitin ko sa kanya bilang pinakadaan ng gulong. Ayan. Pagka kasi gumagawa talaga ako dito ng mga sliding, eh, bumibili pa ako ng aluminum na clip o yung aluminum, yun yung ginagawa ko dito bilang pang railings niya. Eh, dito, parang hindi na masyadong pamahal yung may-ari, gumamit na nga lang ako dito ng composite panel na cladding. Ayan. Ayan, cladding na nga lang ginawa ko dyan. Tinornilyo ko siya ng sagada para hindi nakalitaw yung ulo niya ng kanyang tornilyo. Kailangan nakalubog yan o naka-flush doon sa pinaka-cladding niya. Ayan, ganyan itsura niya. Ayan, meron pa siyang cover yan kasi pagka pintura natin yan, tatanggalin ko rin yan. At dito na nga, magpe-prepare na ako dito ng panghaspy gamit ang tinting color lamp black at saka itong burnt sienna. Ayan, pag-mix ko lang siya dito sa lalagyan natin. Ayan, burnt sienna yan. Burnt sienna at saka lamp black. Para hindi masyadong brown, lalagyan ko siya ng konting lamp black. Konting lamp black lang. Mas marami yung burnt sienna. Haluin ko lang siya sa paint thinner.
Ito na nga yung panghaspi natin dito sa ating project. Ayan. Nilagyan ko to ng acrylic white. Ito. Yun ang pinakapondo ko dito, acrylic white. Ayan. Para maano siya, maganda. Para kahit paano magmukha siya talagang kahoy. Ayan. At dito kahit na first time ko lang din kasing gumawa ng ganitong haspi. Ito, first time kong gumawa ng haspi to. Pinagpraktisan ko lang siya at nakuha naman natin. Ayan, mapapansin nyo nga dyan. Ginawa ko siya ng fake na buko. Ayan. Basahan lang gamit ko nga dyan, tsaka paintbrush na maliit. Ayan. Ayan. First time ko lang yan, pero satisfied naman ako sa kinalabasan niya. Unang project ko na gumamit ng basahan, na gumamit ng buko. Ayan. Ang kalimitan ko kasi ginagamit pagka ganitong buko is graining tools. Ayan. Pero sa pagkakataong ito, hindi ako gumamit ng graining tools. Bagkus gumamit ako dito ng basahan lang. At saka sariling design ng ating buko. Ayan, gumamit tayo ng sarili nating design. Ayan. Bali, dalawang piraso nga kasi itong hinaspihan ko na to. Kaya ito naman yung isa. Kung papansin nyo, medyo maliit lang itong konti. Ayan. Mas maliit itong ng isang dangkal. Ayan. Lagyan ko siya ng yung paintbrush na maliit na yun, sinawsaw ko siya sa lamp black or black yung pinaka niya para magkaroon siya ng konting ibang kakaibang kulay para sa buko. Ayan. Lamp black. Saka ko siya iniikot ng basahan. Saka ko siya dadaanan ulit ng basahan para magkaroon siya ng design na parang may buko siya sa part na nilagyan natin yun. Tapos yun, iniikot ko siya ng basahan. Ayan, nagkakaroon siya ng design.
At ito naman, ang haspihan ko naman dito, itong pinaka-door niya o yung kanyang sliding door. Plywood lang to. Ito yung lalagyan natin ng door design. Konti, pwede rin naman straight line lang, pwede lang din naman yung parang ganyan siya. Pwede rin naman yun. Pero ako mas minambito kayo dito maglagay ng konting design. Gawa nga itong buko. Ayan. No judge lang guys, at first time lang tayo gumawa ng ganitong design. Ayan. Ayan, nagkakaroon siya ng konting design. Hindi siya totally straight line. Ayan. Pwede rin lang din naman yung straight line, pero ako nga, sabi ko nga kanina, parang mas okay na sa akin yung kahit paano. Meron siyang konting design. Ayan. Ayan, kung ganyan guhit, pwede na yung ganyan. Kung gusto nyo. Ayan. Pero depende sa inyo kung mas gusto nyo rin gayahin to. Ayan, parang ganyan. Okay lang din naman. Ayan, ipitan ko na siya ng sanding sealer. Ayan, sanding sealer ang gagamitin ko rito bilang pang-ipit na sa ating ginawang haspe. Then, tapos, after ko dito sa malagyan ng sanding sealer, lacquer glue, tsaka ng ating lacquer thinner. Ayan. Pang-adjust ko na rin to. Kaya yung ating pinaghaspihan na tinting color, yan, lalagyan ko din siya. Ayan, yung tinting color na pinanghaspi natin kanina, lalagyan ko din siya ng konti para magkakulay yung ating sanding sealer. Para ka binuga na natin, direct na yan. Ipit na siya. At the same time, meron na rin siyang pinaka-adjust ng kulay. Ayan. Ganyan ang diskarte ko dyan.
Sanding sealer na meron siyang tinting color para adjustment at the same time, ipit na rin siya, di ba? Para mabilis. Kaya nga. After matuyo nun na 3 to 4, 5 hours, pagka medyo maganda-ganda yung init ng panahon, pwede na yung mga 3 hours o 2 hours lang, pwede na rin siguro yung ganun. Mag-start na tayo dito mag top coat. Ang gamit ko ng top coat dito ay K90, K92 epoxy. Ayan. Epoxy yan, K92. Ayan. Gagawin ko lang to ng mga tatlong patong. Ayan. Dito nga pala guys, di na ako nag-thinner dito sa ating K92 top coat. Subukan ko siya ng walang thinner kung mas maganda siya. Ayan. Malimit kasi pagka nagta-top coat ako ng K92, nalagyan ko pa siya ng thinner. Pero dito, hindi ko na siya nilagyan para mas maging makintab siya lalo. Dahil sabi ng client ko, gusto niya yung makintab daw talaga. Ayan. Kaya papakitaan natin siya ng makintab talaga na pagka-top coat o ng ating project para meron siyang idea kung makintab, gaano kakintab yung kailangan niya sa susunod na magpapagawa siya. Ayan. Hindi naman kasi lahat ng kliyente ay gusto makintab talaga. Meron din kasing gusto na flat lang siya, flat finish o matte finish yung tawag. Ayan, papansin nyo talaga napakakintab na itsura niya. Ayan, parang salamin na siya. Ayan. Makintab talaga itong pagka natop coat siya ng K92, talaga napakakintab niya. At saka sigurado tayo tatagal yung ating pintura pagka ganyang merong pintura, top coat. Ayan. Sa ilalim, kung pansin niyo yung pinto, dinaganan ko siya. Sa ilalim na to. Ayun ang pinto. Dinaganan ko siya ng mga bato, buhangin para dumiretso siya. Ayan. Ito yung pinakahamba niya. Ayan. Makintab na makintab na siya. Ayan. Ito, papansin niyo, tatanggalin ko na dito yung pinakatakip ng cladding. Ayan. Binalatan ko na siya. Ito yung pinaka supot ng ating aluminum cladding. Hindi ko nga muna siya tinanggal para pag pininturahan nga natin siya, hindi magiging protektado pa rin yung ating cladding. White pa rin yung railings niya. Yun ang naging purpose ko doon. Yan. Gumamit din ako dito ng floor wax para dito sa taas na. Tinatamaan kasi ito ng ano, sinasayaran to kasi ng ating door ng wood para maging smooth lang din siya. Nilagyan ko pa rin siya ng floor wax. Ayan. Lahat ng dinadaanan ng ating kahoy. Ayan. Kaya sabi ko nga, hindi kasi ako gumawa na to, pinaka-renovate lang yung ginawa ko rito or restoration kasi talagang hindi siya mabuksan. Gawa nga na wala talagang roller man lang o daan ng maganda yung ginawa dito. Kaya rito talaga namang pag nangyari, sigurado tayo na magiging smooth na yung ating slider dito. Ayan.
Maganda na siyang tignan. Ayan, saka ko siya i-screw. Ayan. Hindi ko na nga iniba nga itong pinaka-door niya na ditanggal. Ayan, papansin niyo, talaga naman napaka-smooth niya lang. Smooth niya na. Ayan. Yun, wala ka. Talagang dire-diretso na siya. Nung una to, kung mapapansin niyo, talaga hinihilang-hila na halos masira na yung handle niya. Eh, hindi pa siya nabubuksan. Pero dito, talaga namang napaka-smooth na niya. Ayan. Wood finish. Ayan, napakaganda niya na guys. Ayan, ganun lang guys. At salamat sa panonood.